Namimitas po tayo ngayon ng abot kamay na mangga. Wala pong ganito sa ibang bansa. Oh, more fun in the Philippines.
Anong abot kamay? Mas abot kamay ito, oh. Ayan, oh. Oh, ito lupa na.
Abot binti.
<laughs>
Ay my gosh. Ay, shucks.
Oh, ito abot lupa, oh.
Eh, huwag mong bakawan.
Abot lupa.
Huwag mong bakawan.
Dadang dito.
Pag nadagtaan siya,
Ito siya, ang dami naman yan.
gagalis eh.
Ba yung, ayun, babaon natin sa ilog? Gawa kayo ng ano, ah, bagoong. Si Manong Ray.
Bagoong.
Dadang.
Bumili kayo ng bagoong na.
Tama na, tama na yan. Dami-dami nyo kinukuha. Ano ba yan?
Si Manong Ray. Si Manong Ray gumawa, ah.
Minsan lang magiging abot kamay.
Ako nga, patry nga ako.
Masarap.
Patry naman ako.
Hindi, madadagtaan ka ha.
Careful, data tugbong na.
Nadagtangan na nga ako.
Makati yun.
Ano yan, Makati yan sa ano.
Ano yan?
Hingi ako.
Oh, maganda to isa.
Madadagtaan ka ah.
Eh, bakit ang hindi mo agad sinabi sa anak mo?
Ba't walang dagta, oh?
Na, kuwan, na abong-abong na, tingnan mo yan, ginastusan ng anak mo.
Di juicy.
Hindi namin, ano yan, hindi.